Alam mo, hindi magandang araw ngayon, Ronald, dahil may parating na naman na typhoon at tuloy-tuloy ang banat ng mga typhoon sa bansa natin ngayon. Napansin mo ba yon?
Yes, tayo ang number one again sa disaster risk sa buong mundo.
Sa buong mundo ba?
Oh, buong mundo, hindi lang dito sa region.
Oh my God.
Tayo. Tapos tayo rin ang worst in terms of disaster mitigation.
Disaster preparedness. Wala eh.
Oh, yeah, mitigate.
So,
Tayo yung number one sa pinakamalaki ang risk sa disaster sa buong mundo.
at
And yet, tayo yung mga natutulog sa pansitan, yung ating gobyerno.
yun na nga eh. Ang pinaka nakakalungkot dito, yung narinig ko ng balita na yung sa Typhoon Tino na nangyari lang ngayon, yung nakakaraan lang sa Cebu.
Oh. Yes.
Over 130 people dead.
Hindi, more than 150 na.
Nasa 150 na ba tayo ngayon?
Meron pang 100 na missing. Ano ngayon lang bumababa yung tubig, ngayon lang nila nakikita yung mga bangkay.
Sus Mario. Nakikita lahat.
3 oras lang yan ha. 3 oras na bagyo.
Pero
Kita mo yung devastation. Ang tagal bumaba ng tubig, nasa bubong ang mga tao.
nakita mo ba yung video, yung mga pamilya na sinusubukan nilang lumabas sa bahay, binutasan yung bubong para makaakyat?
Yeah. Yes, yung kisame.
Oo.
Kundi mamamatay sila.
Oo, mga anak nila.
Kita mo yung tubig, oh, tumataas.
Oo, ang bilis.
Habang umaakyat sila, ang bilis.
Oo.
No? Sa kwan yan, sa Liloan, Cebu.
Kaya, ayun, oo.
Oo. Tapos lumalabas, merong mahigit 500 flood control projects since 2019.
Ayun na nga.
Mismo si Baricuatro, nakaalyado ng mga Duterte, inamin niya, nagsimula itong mga anomalous flood control during the term of Digong, 2019.
Ayun na nga. And DDS yan, ha?
Yeah, DDS yan.
Oo.
Pero ayun, doon naman talaga nagsimula eh. Yung libo-libong flood control project sa buong bansa eh.
Ay, yun na nga eh. Tapos billion-billion daw, apparently, 26 billion according to the report here, 26 billion was allocated for flood control in Cebu.
Yes. Yes.
Yet, nangyari to.
Kaya nga itong nakikita nating unfolding na scandal sa corruption sa flood control, ito yung konkretong manifestasyon. Hindi ito usapin lamang ng numero eh. Hindi ito usapin lamang ng 26 billion. Hindi lang ito usapin ng mga ninakaw, usapin ito ng mga buhay na patuloy na nawawala.
Yun na nga eh.
May parating pa na mas malakas. No?
Oh.
Signal number 5 at ang tatamaan niyan ay Central Luzon, Northern Luzon at saka NCR.
Yun.
Populated areas. Anong gagawin natin?
Oo.
Oh.
At ano, yung size ng typhoon na yun is 1,000 kilometers yung lawak niya from end to end.
Ang lawak. Ang lawak. Dahil nga tayo ang pinaka-vulnerable sa buong mundo in terms of natural disasters.
Hindi lang natural disaster tayo vulnerable. Vulnerable tayo sa korupsyon, kaya nagkakaroon tayo ng problema, parang double whammy eh.
Yes.
Grabe na nga yung problema natin sa mga natural disasters. Grabe pa yung pagnakaw na nangyari nung isang dekada ng mga <laughs> walang hiyang mga politiko na to. Kaya ngayon, nakikita natin ano, na parang buhay na ang kapalit talaga nito. Nakikita mo na right there. Ang ninakaw nyo, buhay ang kapalit.
So, habang kinakasuhan ng crimes against humanity si Digong sa ICC, Yung ginawa nito mga ito ay also crimes against humanity.
Mm.
Nagnakaw, no? Pumapatay dahil sa kanilang mga substandard ghost projects, no? At saka parang makakapal pa ang mukha. 'Di ba?
Ayun na nga eh.
Doon di ba nagaganon pa?
Oo, yun walang malasakit ano, parang wala talaga empathy eh.
Nagaganon pa, di ba? Yung oh, parang wala lang.
Oo.
No?
Pero alam mo ano, dadagdag ko lang, naalala ko lang dito, nakita ko nga. Sinabi nga dito si PA Michael Dino. Inimbita pa niya si Mark Villar noong 2017.
Presidential Advisors for the Visayas.
Yes, so Presidential Advisor for the Visayas ha. Inimbita niya si Mark Villar tapos nagpapasalamat pa siya dahil daw magdadala ng 33.5 billion pesos ng infrastructure budget para sa flood control noong 2017.
Dapat.
Tapos tuwan-tuwa sila, sabi nila, wala na daw magiging flood. At eto ngayon, ang nagpapakita ng mga kapalpakan at mga kahayupan na itong mga gobyerno natin ay yung natural disasters. Yan na nag-e-expose ngayon eh.
Tama.
Parang feeling ko nga parang, <laughs> I mean, I'm not religious, pero parang acts of God na to para mapakita at para mamulat ang mata ng mga taong bayan sa mga kalokohan at katarantaduhan na ginagawa ng mga taong to.
Correct, correct, no? At tingin ko nagpa-party na si Satanas eh.
Sus!
Dahil hinihintay niya itong mga walang hiyang ito, no? Ang problema, chill lang sila. Parang walang nangyari.
Ayun.
No? Parang wala silang crimes against humanity. 'Di ba itong mga inhuman na ito? 'Di ba?
Ngayon, ano, Ronald, dadagdag ko lang. Hindi lang kasi problema natin ay issue ng flood control eh. Mukhang it's a total government failure. Ibig sabihin, iba't ibang departmento, DENR is just as culpable. Kasi nga, may mga issue daw with regards to, number one, yung si Duterte. Yung pagtanggal niya nung ban on mining. After 9 years of a ban, nung panahon pa ni PNoy, may ban.
Yes.
Tinanggal ni Duterte yung ban na yan.
Yes, dahil
Ayun ang isang kumalbo sa mga iba't ibang lugar.
mga watersheds. Oh, dahil ito ang usapin kasi rito, una, land use.
Oo. Mm-hmm.
Dahil itong mga malalaking construction firms, no, alam mo na kung sino sila. Nagtatayo ng mga subdivision na hindi dapat tayuan.
Yun na nga eh.
O, usapin ng land use yan eh. Yung mga irrigated agricultural lands na bawal tayuan, kino-convert dahil may mga binabayaran sila sa Department of Agrarian Reform, di ba?
Kino-convert.
Tapos, itong mga flood control projects, nilalagay sa mga lugar na hindi sila kailangan.
Mm-hmm.
Pinoprotektahan yung mga subdivision, yung mga plantasyon ng mga mayaman. Imbis na protektahan yung populated areas, yung mga barangay, munisipyo. Kaya nakikita mo yung ganyan. Di ba? So, tapos, grabe yung daang-daang bilyon na ninakaw, no, nitong mga ito.
Habang sinasalanta nila yung mga mamamayan.
Pero iniisip ko lang nga, para sa akin eh, siguro I want to give some of these people the benefit of the doubt. Try. <laughs> Ay, susubukan ko lang ah.
Ikaw na bahala dyan. I won't give them the benefit of the doubt.
Oh, okay.
<laughs> Yeah.
Hindi, kasi sa akin, baka nung panahon na yun siguro, sa kanilang ano, greed, naisip na, siguro naman walang mangyayaring ganito kasama na mabubuking tayo at baka naman wala naman sigurong mamamatay, siguro baka hindi naman ganun ka-dangerous itong ginagawa natin. Hindi kaya ignorante lang sila.
I doubt it. Dahil ang tagal na niyang geomapping map na yan. Ang tagal na na merong science behind itong mga mappings na ito. Ito yung mga hindi pwedeng tayuan ng ganitong klaseng flood control.
Mm.
Ang ginawa, sabi nga ng isang kakilala ko sa DENR, sabi niya, napakasama ng ghost projects.
Mm-hmm.
Pero mas masama yung mga maling ghost projects na hindi naman dapat dahil mas malaki yung pagsalanta nun sa buhay.
Ah.
Di ba?
Mm-hmm.
Yung mga ghost, eh, hanap buhay yan.
Okay.
Kumita sila.
Mm-hmm.
Dapat ikulong ng mga yan. Yung mga substandard na mga mali, no, na mga flood control project, yan yung pumapatay.
Yun.
Dahil mali yung lugar. Ang flood control dapat nakadikit yan sa usapin ng watershed, usapin ng river basin, no?
Mm-hmm.
Usapin ng drainage at saka waste management at water impounding.
Mm-hmm.
Kumbaga simple yan eh. Ang problema, kahit simple, ang habol nila ay hanap buhay, corruption.
Yun. Oo, so.
Ang linaw nung kan eh, nung mapping eh. Nakita ko yun eh. Meron ng gobyerno. So hindi ignorance lang. Tinatapon yan, katulad ng tinapon nila yung master plan ni Babe Singson.
Mm. Mm-hmm.
Nung nagsimula yung gobyerno ni Digong, kinalimutan yon. Hindi sinunod. Dahil,
Pati na rin ano eh, pati na rin Ronald yung ano Project Noah ni PNoy, tinanggalan ng funding, sinabi wala daw pondo, wala na daw pera ang gobyerno.
tinanggalan ng funding. Oo.
Yun ang naiirita ko.
Di ba? Buti na lang kinupkup na UP. Di ba?
Yun na nga eh.
Sila nagsahod. Pero nawala.
Nawala nga eh.
Pinopondohan namin dati yan. Hindi ganun kalaki, pero pinopondohan.
Oh, tapos biglang ngayon hindi na lang pinondohan. Malaking bagay itong mga to. I mean, intindihin natin na maraming mga aksyon ng iba't ibang departamento na akala mo siguro walang malaking impact, pero pag pinagsama-sama mo yan, malaking impact na yan. Yung sa akin kasi yung big issue ko, no, yung sa mining kasi ang daming mga hinuhukay sa ating mga iba't ibang lugar na nakita ko yung mga litrato na lumalabas ngayon sa social media na sinasabi nga na-erode nga yung areas na kailangan nga na Pag meron yon, siguro na maa-absorb lahat ng mga tubig. Pati yung mga bundok na kinakalbo, kinakalbo talaga.
Yan yung sinasabi kong land use. Dapat merong batas sa land use na hindi mo pwedeng gawin yan sa watershed.
Ayun na nga eh. Pero meron nga, di ba?
Oh, meron nga eh. Paglabag eh. Ibig sabihin, mga tao sa gobyerno hindi ini-implement yung batas. Mga tao sa gobyerno hindi ini-implement yung science. Mga tao sa gobyerno ay hanap buhay lang ang gusto.
Ayun. Tapos ano, isa sa mga ano pa, mga, well, unfortunately, may isang developer na binabanatan ngayon sa social media, yung si Slater Young. Yung project niya na Monterrazas ba yun? Yung isang parang luxury hillside na condominium ano project, pero literally sa gilid ng bundok.
Ayun, nawala na ngayon yung watershed.
Ayo, kaya nga ano, sa ilalim nun, bahang-baha daw.
Nawala yung mga puno. Mga puno kasi nag-absorb yan ng tubig baha ng at least 3 kilos bawat isang puno.
Na nawala lahat.
Eh kung nawala yan, dire-diretso na yung baha.
Yun.
O, yan ang ibig sabihin nun.
Pero sa mga tao naman nagsasabi na bakit daw siya pinagbibintangan eh.
Eh, sino ba pinagbibintangan mo? Mga Villar?
Oo nga.
Yun ang pinakamalaking mga kwan dito, real estate.
<laughs>
No, yan yung pinaka number one sa land conversion.
Yeah, but
Diba? Kaya sila yung pinakamayaman na pamilya sa buong bansa.
Ayun na nga. Oo, pinagkakitaan nila itong mga pagko-convert ng mga lupa na hindi naman dapat kino-convert at hindi nga naprotektahan nga ng mga ahensya ng ating gobyerno. Tingin ko talaga kailangan maimbestigahan ng DENR.
Saan ka pa naman nakakita? Secretary ng DPWH ng almost 6 years.
Oo.
Under niya yung LWUA nung panahon na yon. Yung nagbibigay ng mga nag-award sa mga water projects. More than 100 projects yung nakuha niya para sa kanyang pamilya nung mga ahensya na under niya.
Oo.
Anong tawag doon?
Ay,
Conflict of interest. Anong tawag doon? Rent seeking. Anong tawag doon? Criminal. Criminal conflict of interest.
so pag gano'n, ano bang direksyon na pupuntahan ng ating gobyerno ngayon dahil dito? Ano pa bang, I mean, ang daming disasters at nag-aalala nga ako dito sa parating ngayon na disaster. Sana talaga proactive ng ating gobyerno at ready na sila dito at walang mangyaring malalang kalamidad. Kasi kung meron at kung marami pang mamatay, alam na nga nating parating to. At pag may namatay, ibig sabihin lang talaga, hindi handa ang ating gobyerno. Yun ang kinatatakutan ko ngayon.
Oh, sabi ni Ombudsman Remulla at ni DPWH Secretary Vince Dizon, 3-4 days ago, maraming makukulong before Christmas.
Dapat matuloy yan. At hindi lang makulong, mabawi yung ninakaw.
Mm.
No? Ikalawa, dapat hindi mga small fry. Dapat hindi mga kaliskis. Dapat big fish. Di ba?
Mm.
Ang hirap na, papahuli mga kaliskis lang. Big fish ang kailangan. Kung hindi, hindi makukontento mga tao. Di ba? Hindi lang usapin ng dami.
Mm-hmm.
Usapin ng kalidad. Sino ba yung mga huhulihin? No? At ikatlo, nasa isang inflection point tayo.
Mm.
Kung anong gagawin natin ngayon will determine our future. Papayag, alam mo ba ngayon? 4% ang ating growth rate. The lowest so far.
Ay, oh. Yeah.
Ang target ng gobyerno 7, naging 6, naging 5, ngayon 4. Walang pumapasok na investment dahil sa corruption.
Mm.
Diba? So tinatamaan na yung economy. Dapat ngayon, bumabagsak na ang dollar dahil pumapasok ang remittances. Ang taas pa rin.
Hindi. Ah, oh, nasa 60 na ata tayo ngayon eh, oh.
Diba? So walang magawa ang BSP, walang magawa yung pagpasok. Ibig sabihin, napakalaki ng problema ng ating ekonomiya. No? Yun yung problema.
Mm.
At connected yan sa corruption. Correct, connected yan sa rent-seeking. Connected yan sa impunity. Connected yan sa dynasties. Na may control ng gobyerno, may control ng Senado, may control ng lahat ng ahensya ng gobyerno. Dapat ipurga na yan. Or else, sabi ko nga, this is our inflection point. No? Magiging failed state tayo kung hindi natin aayusin yan ngayon. In the next 2 years.
Oh, may 2 taon pa kasi, yun na lang, ano?
Oo. Tapos meron ka pang mga kasama, kasabwat dyan sa corruption na yan, sa mismanagement na yan, na gustong ilagay yung sarili sa poder. Palitan yung presidente, sila ang ma-install para mapagtakpan yung nagsisimulang investigasyon sa kanilang corruption. Tapos ipapasa nila lahat ng blame sa gobyerno. Hindi rin pwede yan. Diba?
Mm.
Hindi rin pwede yan. Magrarally sa 16, 17, 18. Diba? 3 araw.
Mhm.
Ba't ka magrarally ng 3 araw? Ano layunin mo?
Oo nga. Oo.
<laughs> Diba?
Oh, ano nga ba layunin nila?
Oo. Of course, pabagsakin ng gobyerno. Pero nakalagay, peace rally. Peace rally, 3 araw. 500,000 ang target. Ano ka ba? We weren't born yesterday. Diba? Hindi tayo nakatira sa kuweba.
Oo. Oh.
Alam natin ibig sabihin yan. Diba?
Okay.
Dahil sinisimulan ng imbestigahan sila. 51 billion sa distrito ni Pulong. No? Gaano karami dyan ang flood control?
Marami.
Nasolusyonan ba ang flood control sa Davao?
Hindi.
Hindi.
Mhm.
Less than 3 years yan, ha? 51 billion.
Aha. At saka hindi lang yun. Oh, yung 81 of the 121 Flood control projects ay na-flag na ngayon.
Diba? Correct.
Yung umpisa pa lang yan, ha?
Yeah.
Umpisa pa lang at mukhang marami pang lalabas dito.
Itong Pharmally, ang tagal na niyang corruption case na inupuan ng dating ombudsman.
Ayun. Ombudsman.
Ngayon, binubuksan uli. Kaya kinakabahan itong mga to, desperado na. Alam nila si Quiboloy hindi na makakalaya. Alam nila si Digong hindi na makakabalik. Alam nila sila Joel Villanueva kakasuhan na. Bong Go. Si Bato tsaka si Bong Go, malapit ng isyuhan ng international warrant ng ICC. Si Sara, makakasuhan na, bubuksan na yung kanyang mga bank accounts. No? Kaya lahat sila tayang pato na.
Ayun, kaya pala ganun na ngayon, oo.
Yes.
Kasi yung mga proyekto nga na tinitignan ngayon, for example, ngayon sa 51 billion sa Davao, ano yan, 4 billion ngayon na-discover na nila nga na marami daw nangyaring mga anomalya, mga overlapping, double funding, at worth mga millions, hundreds of millions to billions na nangyari.
Correct.
Ito yung binubuksan ngayon ni Rep. Tinio.
Yes.
Oo, at
Mismo si Ping Lacson, sinabi niya, merong double, triple, quadruple na mga proyekto.
ay, oo.
Meron pa nga quintuple.
Yep.
No?
Na, meron din ba kwentupal?
Oo.
Sus talaga.
Yung talagang ilang ulit na pinondohan.
Yun na nga eh. So ngayon ang ano dito interesting ano ay pati nga si ano Rep Terry Ridon ay chine-check na rin yung Dolomite Beach.
Diba? Oo.
Oo, <clears throat> yun na nga eh.
Saan ba nanggaling yun? Sa Cebu nanggaling yun eh. Diba? Nakatulong ba yun dito sa flooding?
Hindi nakatulong sa Cebu, nakasama sa Cebu at nakasama din dito sa Manila.
Yes, correct.
Can you imagine yung mga ganyang proyekto na nagsayang ng hundreds of millions of pesos, if I'm not mistaken, parang 300 plus million pesos ang ginastos. Tapos ang ginawa lang ay na-damage ang ano, ating mga iba't ibang lugar, Cebu at Manila, nadamay. At ngayon, kaya nakikita natin itong mga flooding na lumalabas ngayon.
Ikaw ba nag-date ka na ba sa Dolomite Beach?
Pumunta ako para makita kung ano ba talaga itong pinagmamalaki ni Digong.
<laughs> Oo. Oo.
Pagdating ko doon, alam mo nakita ko, ang daming mga pumapasok na mga basura na nasa stranded doon sa Dolomite Beach.
Yes.
So, pinakita ko lang dahil napansin ko, yun lang. Ang dami nagalit sa akin ng mga DDS.
<laughs>
Sabi na, ba't ko daw sinadyang pumunta doon na may bagyo daw? Sabi ko, eh, ngayon ako napadaan at walang bagyo nung araw na yun. Maaraw nga eh.
Oo.
Pero bakit daw parang sinasadya ko daw yun? Madalas daw malinis naman. Eh, ako naman, inosente lang yung pagka-video ko nung para makita lang talaga.
Oo.
Eh naman.
Eh di sabihin mo sa kanila, mag-HHH sila ron.
Ano HHH?
Holding, holding hands. <laughs> Sa beach.
<laughs>
Dahil nawawala na yung sand, nauubos na.
Oo, wala na. Oh, bumabagsak na nga eh.
Diba?
Oo.
Tapos ang daming kwan, pasensya na sa mga kumakain, ang daming ebak.
Ah, marami ba doon?
Oo, doon kumukuha.
Ah, hindi ko alam yun ah.
Yung mga mahihirap, mga kwan, no, na walang puntahan, doon.
Oh, okay.
So, Hindi ko alam kung paano pinlano yun.
Pero sa akin siguro at the end of the day, ito na eh. Talagang tignan natin talaga kung anong pagtutunguhan ng lahat ng mga investigasyon na to. Kasi sa akin, hindi sapat na may investigasyon lang. Hindi sapat na may makulong lang. Kailangan may gawin tayo moving forward.
Yes.
Yun yung importante. Ano ang ginagawa ng gobyerno habang ginagawa itong mga paghahabol sa mga katiwalian? Anong ginagawa nila moving forward para hindi na maulit itong mga ganitong mga disasters?
Halimbawa, ginawa ni Secretary Dizon. Inassess niya lahat ng mga materyales na gamit ng DPWH. Ano nakita niya? 70% overpriced. Di ba?
Yeah.
Kaya, kinuha mo na ngayon. Yung mga contractors, hindi na pwede ngayon yung overprice. Ito na yung presyo. Nakaset na. At yung mga susunod na Department of Public Works and Highways na Secretary, dapat sundin na yan. Na-expose na eh. 70% at least ha.
Actually,
Overpriced. Pako, <laughs> di ba yung kahoy, bakal.
oo, pero
<laughs> Oh.
actually, Ronald, hindi eksakto yung pagkasama ng 70%. Ha? Tinignan ko yan, ha.
Oh.
Ibig sabihin na nireduce nila by 70%.
Yes.
So, ibig sabihin nun, nung tinignan ko, it's actually overpriced by 8 times to 9 times.
Oh. Yes.
Malaki. Like, may isa akong nakita, parang gravel ba yun? Basta may isa sa mga materials nakita ko na ang presyo currently was at parang 7,000 per kilogram or something na dapat nasa 700 lang or 800. Kaya,
Sinabi niya ni Mayor Magalong, di ba yung mga cat's eyes, di ba? Sobrang, sobrang overpriced. Hindi lang 70%.
Oo, kaya talagang kakaiba talaga itong ginawa ng ano eh, ng ating gobyerno.
Di ba? Oo.
At alam mo, babanggitin ko din ano na, kasi yung problema natin, hindi lang yung gobyerno, yung taong bayan. Bakit?
Of course.
Kasi, Ronald, ako mismo, recently, may nakausap ako, isang negosyante, bata. Nagkwentuhan kami, sabi ko, ano po trabaho nyo? Anong negosyo nyo? Sabi niya, ay, ano, supplier ako. Sabi ko, supplier ng ano, construction supplies. Ah, ganun. Hey, ano, ikaw may constructions, meron kang construction supply company. Ay, hindi. Ano lang ako, middleman. Tapos, na ano na ako na parang, sino kliyente mo? Mga contractor sa DPWH. Sabi ko, wow. Sabi niya, Chris, eh, trabaho lang naman eh.
Oh.
Sabi ko, pero so, ikaw yung naghahanap ng supply. Oh, so may kita ka na. Yun ang patong mo. Oo. Sabi ko, parang mali ata yun. Ah. Sinabi ko na diretso, parang mali. Sabi niya, alam mo Chris, ako kasi may pamilya ako kaya <laughs> eh, tinatanong lang naman ako kung may kilala ako. Di naghahanap ako, tapos sasabihin, ipatungan na lang namin.
Oh.
Tapos ginagawa ko lang naman.
Oh. Ganun ang sistema dyan. Itong mga contractor, sa dami ng kanilang mga napanalunan, sinasubcontract pa nila sa ibang mga contractor, sa ibang mga middlemen.
Ah.
So, halimbawa, o may proyekto ko, o akin ang 60%.
Diyan sa kikitain. Yung 40% hahatiin ko doon sa magpo-provide ng mga materyales. <clears throat> Doon sa mga tao sa gobyerno na napapayagan ito. So sinasubcontract nila. Hindi sila mismo yung gumagawa. Parang mga Discaya. No? Akala mo sila yung gumagawa. Yes, sila yung kumukuha sa kita. Pero meron pang ibang subcontractors. No?
So, ang sinasabi mo yung problema kasi yung sistema na kailangan ng ayusin.
Yes. It's a system.
Sa akin kasi ang tingin kong problema ay yung tao na nadadala tayo sa kultura na okay lang kasi hindi naman, eh, hiningi lang naman sa akin, nagpo-provide lang naman ako eh.
Yeah, kasama yun. Hindi, kasama yun. Tama, definitely.
Kasama eh.
Pero dahil meron silang pagkakataon, merong impunity na gawin nila itong corruption na ito, ginagawa nila. Diba? Tayo, hindi natin gagawin yan. Pero gaano, karami pa yung katulad natin. <laughs> Diba yun yung problema?
Ah, yun ang problema.
<laughs> Oo, di ba?
Kaya yun siguro ang ano, siguro para sa akin ito na lang ano, I'll end with this ano.
Oo. Yeah.
Na sa mga nanonood ano, wag natin kakalimutan that corruption at itong mga nangyayaring kalokohan does not just end with the government, it ends with us.
Correct.
Kailangan tayo talaga umayos din tayo sa sarili natin. Huwag tayong basta nagpapadala sa mga ganitong mga klaseng negosyo na pinagkakakitaan na merong talagang na may kalalabasan na hindi maayos para sa ating bansa eh. Yun ang problema dun eh.
Nangyayari ito dahil pinapayagan natin.
Pinapayagan natin.
Nangyayari ito dahil nagpapabudol tayo.
Yun, oo.
Nangyayari ito dahil tayo ay bahagi ng sistema. Mula dun sa makikita mo sa gobyerno, nakikita ng mga ordinaryong empleyado ng gobyerno, yung mga boss nila, nagnanakaw.
Oo.
Eh di kami rin, magnanakaw kami ng coupon bond.
Ah. Oo.
Magnanakaw kami ng mga stapler.
Oo.
Yung mga maliliit na ganon.
Tama.
Ito nga mga maliliit lang, eh yung mga boss namin mas malalaki. So the culture permeates down hanggang parang tinotolerate mo yun sa taas.
Yun ang laging rason. Yes. Ah.
At gagawa ka na rin ng sarili mong petty corruption.
Ah, yun. So, yun lang. Okay, so sa mga nanonood ngayon, ano sa tingin nyo? Ano ba bang pwede natin gawin? Ano pwede nyong gawin para maitigil itong corruption na nangyari sa ating bansa? Ano ang pwede nyong gawin as an individual para makatulong na maitigil itong corruption? Okay, tapos agree ba kayo sa mga binabanggit namin ni Ronald dito sa usapan na to tungkol sa mga flood control at iba't iba pang mga natural disasters at paano ba napalala ang problema dahil sa korupsyon? Sulat nyo lahat ng comments nyo dito sa comment section sa ibaba. At pag nagustuhan mo yung mga ganitong klaseng video, alam mo ba, Ronald, pwede na maging member ng aking channel ang mga subscribers.
Wow.
Ayun. So, pwede kung gusto mo.
Ako ba pwede maging membro? Pwede. Oh.
Oo. At saka, yun lang, pag gusto nyo suportahan ang mga ginagawa namin trabaho, please join the membership. Click nyo yan and become a member of the channel. Salamat sa inyo lahat. Ito is Chris Tan with Ronald Llamas.
<laughs> Salamat po.
Magkita